Happy Sunday, guys! Ayan, close na tayo. It's 11 p.m. na, so nag-close na ako. Why? I'm tired. <laughs> Napagod na ako. No? So maghapon tayo nagbabantay. Simula umaga hanggang alas 11 ng gabi. So, tapos ayos dito, refill dito. Ay nako, nakakapanghina rin, di ba? So ito, alam natin na kapag may ganyan mga party-party, ngayong gabi pa lang is pinaghahandaan na natin, no? Kung ano yung mga alam nating mabentang mabenta. So, nakita natin yung si kapitbahay is merong tinayong tent. So, sabi ko, nako, may ano, bukas may celebration. So, inano ko agad kay Habi pag dumating si Tube Ice is order siya ng ano, isang sako at kalahating sako. Yan. Hindi pa dinalawa eh, no? Dapat nga pala dinalawa ko na kasi nga, ano, tawag dito, nabitin. Naubusan ako. Walang-wala talaga akong yelo na. Anong oras ba naubos yung yelo ko? Mga 8 yata. 8 or 9 yan. Naubos na agad yung yelo. 9 p.m. So, alam niyo sa totoo lang guys, itong video na to, pangatlong take ko na to. <laughs> Yung isa, na-upload ko na kay YT. Kaso may copyright kasi nga, nagbibideo okay habang ako'y nagba-vlog. Pangalawa, eto, nagaganito ako, nagsushoot ako. Kaso sa iba ko siyang video, micro movie ba yon yung tawag doon? Micro movie ko siya na save. Yun nga lang, ang tagal niyang mag-saving. Ayan. Kumbaga, ang tagal niya mag-export. Tagal. Kaya, pinalitan ko ulit. Ayun. So, pangatlong take na to. Kati na ng ulo ko. <laughs> So, eto na nga. So, nag-ready na tayo. Ready natin si Tube Ice. And then, nung mga bandang, anong oras ba? Alas 12. No? So, kinakapa ko pa kung ano yung bibili nila. So, bumili sila ng apat na Red Horse. So, pauna nila yon. Ako, sabi ko, lahat yata magre-Red Horse. So, ang ginawa ko, kasi may apat na case lang ako ng Red Horse eh. Tawag agad ako kay Kuya Tony, pa-deliver agad ako ng 7 cases ng Red Horse. So, nasa 4,000 agad yun na binayaran natin.
Ngayon, lahat, yung dalawang case yon, nilagay ko lahat sa freezer para malamig na malamig pag bumili sila. And then, hindi ko akalain, <laughs> nag-change sila ng kanilang inumin. Nag-Alfonso sila. So, buti na lang hindi ko hinintay si October Fest ng kay Puregold kasi balak ko talaga is maghahakot ako ng Alfonso. September 25 pa lang wala na akong Alfonso. So, sabi ko magsasabado Linggo, dadaan si Sabado Linggo, kailangan may Alfonso ako. So, nagpa-deliver ako ng Alfonso na isang box. So, buti na lang is naka-ready yung Alfonso natin. Kasi dito guys, dito sa street namin, binibilisan ko na yung pagsasalita ko kasi pangatlo na to. <laughs> Inaantok na ako. So, dito sa street namin guys, maikwento ko lang is, ako lang yung nagbebenta ng dito, ng Alfonso. Bakit ko nalaman yon? Kasi yung taga-dulo na lalaki is, pagdating niya dito sa tindahan, hay salamat, nung naghanap silang Alfonso, dito lang pala meron, halos lahat ng tindahan, dinaanan na namin, dito lang pala meron. So, doon ko naisip na hindi ako pwede pala mawala ng Alfonso kasi lahat ng tindahan ng dinaanan nila is walang benta ng Alfonso kasi nga malaki talaga, di ba? Malaki ang puhunan ng Alfonso. So sa akin 310, pero sa baba kasi niyan, doon sa pinakababa is 320 to 25. So sa akin 310 lang para hindi na sila bumaba doon. <laughs> Na mas mura-mura pa rin sa akin, di ba? Ayun. So Alfonso pala ang ano nila, pati 1.5 Coke, ayan. So maraming bumili ng 1.5 dahil ayun yung partner niya, yung Alfonso eh. Ayan. So nitong gabi na lang nabilhan tayo ng ano, ng tawag dito, ng Red Horse. Ayan, umulan na naman. May bagyo daw. So kapag linggo, alam natin yan, bumabaha ng ano, <laughs> ng coins. Yung coins ko guys, nakadalawang refill ako. Nakadalawang balot ako ng mga tigpipiso. Kumbaga nagbalot na ako ng mga alas 7 kasi medyo napupuno na yung ating ano, baryahan. Nalagyan ng barya. Tapos mga bandang alas 10, yung pasara na, alam ko magsasara na ako, is nagbalot ulit ako. So, maganda-ganda yung kita natin ngayon.
And then sa mga bills, ayan, halos hirap ako sa mga hundreds kasi nga kapag linggo talaga, Sabado Linggo yan, puro buo ang pera nila to 1,000, 1,000, 500, lalo na sa mga nagpapa-cash out na walang barya. Tignan mo 1,000 tapos 20 ikakaltas mo sa 1,000, di ba? So, nauubusan ako ng barya. Minsan, ayan, kapag kakilala ko naman, taga-taga rito na lang, pinapabalikan ko na lang sa kanila. Kapag wala na talaga akong barya. So, si customer, si kwento ko sa inyo, at nanggigigil ako kanina, buti na lang kinalma ko talaga si Self. Sabi ko, Self, kalma. <laughs> Kasi bumili siya dito. Una, eh nag-aayos ako ng mga, ano, nagre-refill ako ng mga snacks natin. Mga chichirya. So, bungad na bungad niya dito, te, pautang. Ayan, lasing na siya. Nakakainom na eh. Pautang, te. Ganun, ganun na siya. Hindi ko pinapansin kasi ayoko. At saka ayoko nang ganun makipag-usap sa akin. Isip-isip ko, hindi ka naman nabili dito sa akin eh. Tsaka lasing ka na, tapos mangutang ka. Hindi ka naman nabili ng alak dito sa akin. Tsaka never talaga siya bumibili dito. Kahit nga candy, hindi nabili yan dito sa akin. Tapos gaganunin ako pagdating dito, te, pautang ka. Isang set lang. Ganyan-ganyan na siya. Diba? Sino ka? <laughs> Pero kinalma ko pa rin si Self. Hindi ko siya minura. Ang ginawa ko, inignore ko lang siya. Ini-ignore ko lang siya. Siyempre kapag alam mo na yan eh, diba? Na kapag ayaw ka kausapin ng tao, iiwas at iiwas yan sa'yo. O baka umalis siya agad, kaso hindi. Ngayon, yung makulit na siya, sabi niya sa akin, eh, pautang! Babayaran naman eh. Ganun-ganun siya sa akin. Damot mo naman. Sinabihan niya na ako ng madamot. So, dun pa lang, pumintik na yung tenga ko. Pero kinalma ko pa rin si Self, guys. Wala siyang nainig sa akin. <laughs> Diba? Pero kung sa ibang tindahan, talaga mumurahin siya eh. Pero hindi tayo nagmura. Ayoko magmura. Lalo na yung mga ganun nakainom. Baka ano eh, yung intense, diba? Yung intense mo, tapos yung intense niya magsanib, mag ano kayo, magbanggaan kayo, magsabong kayo, diba? So tayo na lang umiwas. So sabi ko na lang sa kanya, hindi ako nagpapautang paglinggo. Kasi nga more on ano yan, alak yan, diba? Pero sa kanya lang. <gasps> Hindi ko daw papautang ng linggo, bawal. Sige na te, ang kulit-kulit niya. So, ginawa ko, ini-ignore ko na lang siya.
Ngayon, yung medyo kumukulit na, talagang namimilit na siya. Sabi ko, sa iba ka na lang tindahan na ano mangutang kasi hindi talaga ako magpapautang ng alak. Ah, ganun ba te? Sige, pasensya na. Humingi naman na siya ng pasensya. So ako, hindi ko na rin siya inintindi. Nag-ayos-ayos na ako, nagbisi-bisihan na ako sa aking paninda. Ayun. So, yung lalaki naman na yun guys, nakakausap-kausap ko siya dito. Diyan sa labas, ganyan. Ayun yung disadvantage. Pag may kinausap ka dyan sa labas, mga kapit-kapit bahay mo din minsan. Kasunod na yan. No, akala kasi nila, porkit nakausap mo sila, friends na kayo or pwede ka na mangutang kasi nga nakausap mo naman, nakapagkwentuhan naman kayo, ganyan. Ayun ang disadvantage, kaya ayoko talaga kumausap ng mga ano. Kung bibili, bibili na lang. Pero yung kapagkwentuhan pa habang bumibili, ay never, ever kong ginawa yan. Yan. Kasi nga may ganung tendency. Sa mga bata na lang talaga ako nakikipag-usap, nakikipagbiruan, ganyan. No? So yung ganun yung pangit. So tayo mga tindera, kumalma pa rin tayo. <laughs> Alam ko kasi yung ugali ko guys. Pag may hindi ako magandang narinig sa'yo, talagang yung bunganga ko, ay naku, galit kung galit ako. No, kasi one time, lesson learned din sa akin yun guys, kasi one time, maikwento ko lang. Meron kasing ano, pagkakamali ko rin naman. Merong, dito sila bumibili ng alak sa akin, no. Tapos, i-GCash na lang, i-GCash na lang, ganyan, ganyan. Eh ngayon, akala ko kasi, nung pagkabayad ng GCash, akala ko may inabot akong alak sa kanya. Yung pala, ayun pala yung bayad niya na pauna niya sa akin. So, sabi ko, nakatatlong kuha ka, taga pinagdidiin ako, nakatatlong kuha ka nga, hindi dalawa lang mare. Eh, ano ko pa, inaanak ko yung anak niya. Hindi mare, buti na lang kamo, kalmado din yung lalaki. Ako yung galit na galit. Ay naku, kahit magkabaranggayan tayo. Tatlo talagang alak yung kinuha niyo. Ganyan, ganyan. Tapos, ngayon, may nagpaliwanag na ka, ano niya, kainuman niya, pinaliwanag niya sa akin. Ngayon, tinignan ko sa CCTV. So, wala akong inabot na alak. <laughs> Kaya dalawa lang talaga utang niya. So, yun. Pagkakamali ko, parang ako yung nahiya. Humingi naman ako ng pasensya. No? Kaya minsan talaga, ikalma muna natin yung sarili natin. Huwag muna tayo magbitaw ng masasakit na salita. Lalo na tao din naman yung kausap natin. No, naghahanap buhay din. Kumbaga pantay lang naman kayo. Ayun. Kaya dun na ako na ano, na tawag dito, Naisip ko na na kailangan talaga kumalma sa mga ganong pagkakataon, sa mga ganong senaryo, sa mga ganong eksena. Kalma muna para magkasundo or magkalinawagan, no? Huwag tayong basta-basta makikipagtatatatata kasi talo, talo pa rin tayo kasi yung energy na nga natin dito sa tindahan is kailangan na kailangan. Tapos makikipagganunan pa tayo, edi lalo tayo ng hina, di ba? So, talo tayo. Talo yung mga sarili natin, no? <clears throat> So, yun yung lesson learned sa akin, na maging kalmado sa lahat ng sitwasyon, no? Kasi nga, wala namang madadaan talaga sa init ng ulo, no? Kailangan na nasa mabuting pag-uusap pa rin. Lalo na kasi ganyan. Pera yan, paninda natin yan, pinoprotektahan lang natin. Okay lang tayo magalit, wag na lang natin murahin. Pero kapag minura tayo, makipagbakbakan tayo ng mura. <laughs> No, ganun lang. Pero, turuan pa rin natin sarili natin maging kalmado. Ayan. Grabe. Grabe ang linggo. So, mag-ano na, September. So, bukas, September 30 is the last. Alam, sa totoo lang, ay sa next vlog ko na lang sasabihin pala sa inyo yung flow ng ating tindahan nitong buwan ng September. So, yun lang guys. Maging kalmado tayong lahat. Mga tinder-tindera ko dyan, ha. So, yun lang. God bless you all. Keep safe everyone. Bye!